Okay, kamusta mga kababayan? Sa gitna ng political circus ng Pilipinas, may bagong episode na naman ng drama, no? Si Senador Risa Hontiveros nahuli sa sariling fake news narrative laban sa Korte Suprema. Pero teka, bago kayo magmalaki o magmalaki, pakinggan muna natin ang buong kwento, ha? Walang pasakalye, direktahan na ito. Kami ang hashtag WokwithLan Channel at ang mission natin, ibigay sa inyo ang katotohanan with the side of wit at humor, lalo na sa mga kababayan natin sa Quezon City, Davao, Cebu at sa mga O F W natin sa Riyadh, Dubai, Toronto at London. Our goal, ha, one hundred thousand subscribers para mas marami pang makarinig ng totoong usapan tungkol sa Philippine politics. Kaya i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore at Sydney. Kung gusto mo kaming i-support, magpadala ng super thanks. Every centavo counts, mga kaibigan. Ngayon, let's dive into the meat of the issue. Si Risa Hontiveros, ha, kilalang senador at kritiko ng maraming administrasyon, recently got into hot water. Inakusahan niya ang ilang personalidad ng fake news, ha? Pero ang plot twist, ang Korte Suprema mismo ang pumalag, saying her claims are baseless. This isn't just a chismis level spot. Ito ay tungkol sa credibility ng isang senador at ang integridad ng ating hudikatura. Kaya, ha, bakit nga ba napahiya si Risa? At bakit kailangan depensahan ng Supreme Court ang sarili nito? Let's break it down with facts, humor, and a little bit of shade para sa mga kabataan at O F Ws na gustong malaman ang totoong score. Kaya isang araw, mga kababayan, ha, si Senador Risa, armed with her signature passion, nag-file ng cyber libel complaint, no, laban sa ilang vloggers at personalidad. No? Ang rason, sabi niya, fake news daw ang mga videos na inilabas, ha, um, ni Michael Murillo, isang dating Senate witness na nag-claim na binayaran siya para pagsinungalingan laban kina Apollo Quiboloy at ang Duterte family. Pero plot twist, ha, numero uno, ang Korte Suprema na inakusahan din ni Risa na bahagi ng fake news narrative ay naglabas ng statement na walang basihan ang kanyang claims, napahiya ng todo, mga kaibigan. Hmm. So ano ang laban ni Risa? She's claiming witness tampering and psychological warfare, ha? Malaking salita, ha? Ah, di ba? Pero let's look at the facts. Si Murillo, ha, noong twenty twenty-four, nagtestify sa Senate probe na pinangunahan ni Risa tungkol sa mga abuso sa Kingdom of Jesus Christ. Pero noong June twenty twenty-five, biglang umatras si Murillo sa kanyang testimonya sa isang viral video saying he was coerced and bribed by Risa's camp. Ang sabi, ni Risa, fake news daw ito at may coordinated effort daw ang pro-Duterte groups para siraan siya. No? Pero teka, bakit ang Korte Suprema ang nag-react? Kasi mga kaibigan, inakusahan din sila uh, ni Risa na bahagi ng narrative na ito. Pero wala silang record na ganoon ha. Parang teleserye ito mga kababayan, no? Si Risa ang bida na laging may moral high ground, biglang nahulog sa sariling script. Ang Korte Suprema na parang matandang guro na hinintay lang ang tamang timing. Sabi, iha, fact check muna bago magmalaki. Kaya naman mga kabataan sa Makati at O F W sa Dubai, mag-ingat sa mga ganitong drama. Hindi lahat ng may hashtag ay totoo. Kung na-enjoy nyo ha, ang breakdown natin, i-hit ang subscribe button, share this sa mga kaibigan mo sa Toronto, Jeddah at Singapore. Kung gusto mo mag-donate, mag-super thanks na para mas marami pa tayong ma-analyze na political chismis. Si Risa Hontiveros, mga kaibigan, ay kilala bilang champion ng women's rights at social justice. From her days sa Akbayan hanggang sa pagiging senador, siya ang laging nasa harap ng mga laban tulad ng reproductive health law at SOGIE Equality Bill. Pero sa mga kababayan, ha, mga, may mga pagkakataon din na napapaisip tayo, consistent ba ang laban niya o may pagka-selective? Halimbawa, noong twenty twenty, ha, inakusahan siya ng fake news tungkol sa PhilHealth anomalies, pero napatunayang hindi siya involved. So bakit siya laging nasasabit sa ganitong mga issue? Let's be fair, si Risa ay isang malakas na kritiko ha, ng mga administrasyon mula kay Arroyo hanggang Duterte. Pero ang tanong, is she being targeted because she's effective or is she playing the victim card to deflect criticism? Halimbawa, noong twenty twenty-one, ha, inakusahan siya ng wiretapping ni dating Justice Secretary Aguirre, pero sabi ng mga senador tulad ni Pangilinan, harassment lang daw ito. Fast forward sa twenty twenty-five, heto na naman, fake news daw ang laban niya, pero ang Korte Supre- Suprema mismo ang nagsabi na wala silang kinalaman. So is Risa victim of a coordinated smear campaign or is she throwing accu- accusations to stay relevant? Sa totoo lang ha, parang Hollywood blockbuster ito, Risa versus the world. Pero seryoso, mga kababayan ha, ang ganitong political drama ay hindi lang sa Pilipinas nangyayari. Sa U S, may mga politikong inaakusahan din ng fake news. Pero kapag napatunayang mali, they apologize or pivot ha. Si Risa parang laging next episode ang peg. Sa mga O F Ws natin sa Qatar at Australia, isn't it time we demand accountability from all sides? Kung si Risa nga ang mali, sana naman mag-sorry siya ah, sa Korte Suprema, di ba? Pero knowing ha, Philippine politics, baka maging meme pa ito. Kung agree ka sa analysis natin ha, i-like at i-comment. Risa, mag-fact check ka na muna, no? Share sa mga kababayan natin sa Vancouver, Abu Dhabi at Kuala Lumpur. Super thanks din para sa mga suporta.
Ngayon, let's give props sa Korte Suprema. Silang silent guardians ng ating batas. Pero kapag inakusahan ng fake news, hindi sila papayag. Noong July twenty twenty-five, ha, naglabas sila ng statement na wala silang kinalaman sa sinasabing fake news ni Risa. Ang sabi nila, baseless daw ang claims at ito ay isang attack sa kanilang integridad. Imagine mga kaibigan, ha, ang Korte Suprema, Suprema na laging tahimik, biglang nagsalita, parang superhero na lumabas sa cave. Bakit mahalaga ang depensa ng Korte Suprema? Ah, una, sila ang final arbiter ng batas sa Pilipinas. Kung inaakusahan sila ng fake news without evidence, it undermines the rule of law. Halimbawa, noong twenty twenty-four, ha, pinanindigan nila ang disallowance ng PhilHealth bonuses at malinaw na wala si Risa doon. Pero kapag patuloy na inaakusahan ang korte ng bias or fake news, nawawala ang tiwala natin sa sistema. Sa mga kabataan sa Cebu at O F W sa Milan, this is why an independent judiciary matters. It's the backbone of our democracy. O kung si Risa, ha, ang bida sa teleserye, ang Korte Suprema ang wise elder na laging tama pero underrated. Okay, para sa Marvel movies, ha, sila yung Nick Fury, tahimik pero kapag nagsalita, game changer. Kaya sa mga kababayan natin sa Los Angeles at Singapore, let's give a shout out to our justices na hindi natitinag ng drama. Pero seryoso, kung fake news ang laban, sana naman mag-present ng ebidensya, di yung parang chismis sa palengke. Kung gusto mong ipagmalaki ang Korte Suprema, i-share ito sa mga kaibigan mo sa Melbourne, Doha at Manila. Subscribe na rin ha at mag-super thanks para tuloy-tuloy ang aming political breakdowns. So ano natutunan natin ngayon ha? Si Risa Hontiveros sa kanyang laban, laban sa fake news, ay napahiya ng, ng Korte Suprema, no? Nagsabing wala silang kinalaman sa kanyang accusations. Pero let's be fair ha, Risa has been a vocal advocate for justice. Pero kapag mali ang target, dapat mag-correct. Ang Korte Suprema naman, pinatunayan nila na hindi sila basta-basta mapapahiya. Sa mga kabataan sa Quezon City at O F W sa Dubai, mag-aral ha? Ang, ano ang aral natin? Fact check before you attack. Okay, Philippine politics is messy, but that's why we're here, to break it down with humor, facts, and a little bit of shade. Sa mga kababayan natin sa Toronto, Sydney at Riyadh, let's keep the conversation going, ha? Ano sa tingin mo? Tama ba si Risa o napahiya nga? Comment down below, ha? I-like, i-share, at i-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Mag-super thanks na rin para suportahan ang aming channel, ha? Para sa inyo ito, mga kababayan. Hanggang sa susunod, mga kaibigan, stay woke, stay informed, at huwag kalimutang mag-fact check. This is hashtag WokwithLan, signing off from the Philippines to the world. Salamat at magkita-kita ulit tayo, mga kababayan.